Hi vlog! Welcome to my guys. Nasa Subic na po kami, guys. Ano masasabi mo sa rides na to, Bin? Antok? Laspag na? Good day, mga idol. So nandito kami ngayon sa may Subic Bay dito sa may Olongapo City. So ayan, kasama ko po dyan si Ronel. So nauna po kami dalawa kasi yung iba naming mga kasama nandun pa po sa may circle ng Olongapo. So nagpapahinga po sila doon. So sabi namin sa mga kasama namin na mauna muna kami sa kanila. So ayan po ang nangyari. Dumiretso na po kami doon sa may Subic, yung signage. Ang ganda pala dito sa Subic, no? Subic Bay. So yan na nga mga idol, ibang Subic Bay na signage pala yung pinuntahan namin ni Ronel. So fast forward, nasa Subic Bay na po kami. Yan mga idol, nasa Subic Bay na po kami. Oh. Yan si Ronel. Ito dito. Ha? Di ba madan? Ha? Tara? Nandun na sila sa kabila eh. Ha? Nandun sila sa kabila. Ay. Ah, picture tayo. And guys, marami pala nangingisda dito. Yan, dito na yan sa may Subic. Subic Bay. Yan, yung barkong pandigma dito sa Subic Bay. Ito po yung pantalan. Yan. And mga idol, yan si Ronel. Yun o. Haba nito. Ayan o ito yung barkong pandigma eh. Yan o. Alam po ang pangalan ng barko. So dito mga idol ay umalis na po kami ni Ronel doon sa may Subic na signage. So hindi namin alam na ibang signage pala ng Subic yung aming pinuntahan. Tapos ngayon dumiretso pa kami dito sa may Subic Freeport Zone papuntang Corregidor Road. So dito ay dire-diretso lang kami ni Ronel. So naglaps pa kami dito sa may Subic Bay, sa may Freeport Zone. Di namin alam na ibang ruta na pala yung dinidiretso namin mga idol.
Nandito na kami ngayon sa may Subic. Okay. Subic! Ang sarap magbike dito, mga idol. Dito sa Subic.
In 200 meters, turn right.
Oo na, naliligaw na nga kami eh. Ayop tong Google Maps na to.
Turn right.
Okay. Oh, turn right ya. Wow. Gas oil. Ano daw? 10 million liters ang laman yan? Capacity naman na yan. Tangke. Ayun yung barko. Oo. Barko. Dito kami dadaan, mga idol, oh. Woo, sarap mag-bike dito. Oh. Subic pa more. Subic, Zambales, ang sarap. Yun, oh. Oh. Woo. Oh, ayos. Sa Subic na kami. Oh. Sarap, sarap. Sarap mag-bike. So, bali may nadaanan pala kami resort dito, mga idol. Yun, oh, ang ganda, oh. Ang daming naliligo, mga idol, at saka ang daming, yan, parang mga playground sa dagat. Ano ba yung tawag dyan? Comment down below na lang, idol, kung anong tawag dyan, mga idol. Oh, nice. Ang ganda sa Subic. Ang ganda dito sa Subic. Naglabs kami ni Ronel. Naliligaw na kami, di namin alam kung saan na sila.
So dito mga idol ay pabalik na po kami ni Ronel. So bali naka 13 kilometers po kami bago namin napagtanto na naliligaw na pala kami. So ayan, pabalik na kami sa aming dinaanan. So yung meet up namin doon po sa may signage ng Subic Bay doon ng pala yun sa may Freeport Zone, bandang Boardwalk. So ayan, balik na kami mga idol. Tapos marami din pala mga nagta-time trial dito mga idol, mga nag-iensayo, mga naka-road bike. So ayan, iwan po ako. Ang bibilis nila, pasalamat kayo, naka-mountain bike lang ako at saka laspag na din kami kaya di na makabuelo ng mabilis. Chill rides lang po kami ni Ronel dito mga idol. So ayan, chill rides lang kami ni Ronel dyan. So pabalik na kami sa aming meet up place. So ayan, nasa likod po si Ronel. Medyo laspag na rin si Ronel kaya nagbabagal na rin siya. Hindi na siya makasunod sa akin mga idol. So ayan, tamang video lang po ako dyan mga idol para may pang-reels. Ang sarap pala maglaps dito mga idol, ang luwag ng kalsada tapos wala gaanong mga sasakyan na dumadaan kaya ayan ang tulin ko dyan mga idol. Kahit laspag na. So ayan. Dito ay may mga nakasabay din kami mga naglalaps dito sa Subic Bay. Yun. Ang ganda ng mga road bike nila mga idol, grupo din po sila. Ayan. So chill rides lang din po sila mga idol. Ayan, malapit na po kami sa may meet up place namin ng aming mga kasama doon sa may Subic Bay. So, malapit na kami dito sa may board walk. So, ito na po yung Yacht Club ng Subic Bay. Yan, ang ganda dito mga idol, oh. Diba? Oh. Oh, diba? Welcome to Subic Bay Yacht Club. Nasa Subic na po kami. Subic Bay. So, nandito na po kami sa Subic Bay, yung meet up place namin. So, ang problema, wala na po dito yung mga kasama namin. Nandun na po sila sa may Olongapo Circle. Okay guys, nasa Subic Bay na po kami. Hello. Asan yung mga kasama ko? Sana sila?
Yan na po sila. Kami po ay naliligaw. Kakarating lang po namin. Mga lods. Yan, ang ganda pala dito mga idol. White sand pala dito mga idol. Oh, ayan oh. Ayan yung Subic Bay. Ayan, ang daming nagpipicture mga idol. Tsaka kita yung background, yung bundok na walang mga puno.
Selfie tayo.
Kalbo na siya mga idol. Ayan, ayan oh, yun oh, sana all. Finally mga idol, nagkita-kita na po kami ng aming mga kasama dito po sa may Olongapo Circle. Yan po ulo ni Lapu-Lapu. Ayan, mga idol, matraffic na po ngayon at saka tanghali na, pauwi na kami mga idol. Yan, yung mga kasama ko, nagkita-kita na kami si Sir Lloyd, sila Marvin, si Roland, si Danny, tsaka si Ronel yung kasama ko nagnaps. Tapos uwi na mga idol, like safe.